Si Manny Pacquiao ay na-knockout ng malamig matapos ang karibal na ibinahagi niya sa loob ng forty rounds sa pagbagsak sa kanya ng mapangwasak na putok. Si Manny Pacquiao ay nasangkot sa maraming maalamat na laban, mula Mayweather hanggang Hatton at Morales hanggang Thurman, ngunit may isang tao na nakilala ni Pacquiao na walang katulad. Nakatakdang bumalik si Manny Pacquiao sa ring laban kay Mario Barrios sa ikalabinsyam ng Hulyo, pagkatapos ng apat na taon sa labas ng ring, at anim na taon mula noong huling tagumpay niya. Si Pacquiao ay magiging apatnapu't anim na taong gulang sa oras ng laban, at inaasahan ng marami na matatalo sa kabila ng kanyang maalamat na katayuan. Gayunpaman, ang isang tao na nagtagumpay kay Pacquiao sa kanyang kalakasan ay isang tao na ang tunggalian sa Pilipino ay nag-alab noong two thousand four. Noong two thousand four, sa one hundred twenty-five pounds lamang, hinarap ni Pacquiao si Marquez sa unang pagkakataon kasama ang I B F at W B A featherweight titles ni Marquez sa linya, at ring belt ni Pacquiao. Ang labanan ay lubhang malapit, nagtatapos sa isang split decision gumuhit, at ang pares ay hindi nakaharap muli hanggang apat na taon. Sa ikalawang laban, isang knockdown ni Marquez sa round tatlo ang saving grace ni Pacquiao, dahil nanalo siya sa laban sa pamamagitan ng split decision. Kung wala ang knockdown, si Pacquiao ay nakaharap sa isa pang draw sa kanyang karibal. Si Pacquiao, na natalo kay Nedal Hussein, ay muling nakakuha ng panalo sa ikatlong yugto ng kanilang laban na sa isa pang malapit na laban, sa pagkakataong ito ay nanalo sa pamamagitan ng majority decision. Sa trilogy na nagkakahalaga ng dalawang panalo kay Pacquiao at isang draw, akala mo ay sarado na ang kaso, ngunit isa pang laban ang nagbigay kay Marquez ng pagkakataong kailangan niya. Noong twenty twelve, sina Pacquiao at Marquez, na uminom ng ihi bago ang kanyang laban kay Floyd Mayweather, ay lumaban sa huling pagkakataon sa one hundred forty-seven pounds ngayon. Pinatumba ni Marquez si Pacquiao sa ikatlong round, at ibinalik ni Pacquiao ang pabor sa limang round. Bagamat nasa scorecards na papasok sa ika-anim na round, bubunot si Marquez ng isang malaking kanang kamay na gumulo kay Pacquiao, na nagpapadala sa kanya sa canvas na parang isang toneladang brick. Bagamat tinapos ni Pacquiao ang quadrilogy dalawa hanggang isa, ang knockout ay isa na walang makakalimutan. Si Pacquiao ay lumaban ng labinsyam na beses sa nakalipas na labing-anim na taon, nanalo ng labing-apat sa kanila, ngunit nagawa lamang niyang patumbahin ang tatlong lalaki. two thousand nine Ricky Hatton K O two. two thousand nine Miguel Cotto T K O labindalawa. twenty eighteen Lucas Matthysse T K O seven.